Hey guys! For today's video ay pag-usapan natin kung masakit ba ang kumagat itong crayfish. So ito yung nakikita nyo, freshwater lobster ito. So ang tawag ay crayfish. So bago ang lahat guys, paki-subscribe ng YouTube channel ko, Magsasakang Marino. Please support, like and share para updated kayo sa mga iba pang videos natin. So ayan guys, sinusubukan ko na ipakagat yung aking daliri. At yun, kinagat na ako. Hindi naman siya masakit. And kaagad-agad na binibitawan nila. So hindi talaga sila nagla-lock up. Pag nakagat ka, ilang second lang agad bibitawan niya rin. Hindi katulad ng ibang, uh, katulad ng alimango o lobster sa dagat. So ito naman guys, yung pangalawa ay medyo kalmado. So hindi siya magaslaw, tahimik lang siya, so mabait. Malamang ito ay isang babae at yung isa kanina ay lalaki. Kasi mahirap i-distinguish ang male and female sa pula. Hindi katulad dun sa Australian uh, Red Claw na medyo madali i-distinguish. Pero yung mga ibang breeder, sanay na sanay na, napakadali na nila, may palatandaan sila dito. So dahil tayo ay hindi pa natin talaga alam yung uh, pamamaraan, aasa lang tayo doon sa